Okay, yo, good morning po sa inyo mga bossing. Ayan, ah, Biyernes Santo dito sa Cayman Island ngayon. Tama, Biyernes Santo na, ano, oh, tama, holiday. Wala tayong pasok. Ayan. Tamang kuha tayo ng pang-ulam rito sa dagat. Ayan, oh. Kaya lang, wala pa tayo nahuhuli. Mga isang oras na yata. Ay, mga, mga thirty minutes pa lang naman. Ay, makasama natin si Don Robert tsaka si Mario. Ayan. May mga ano rito, dito kami nag-fishing sa may South Town. May mga nakaparadang naparadang ferry dito. Ayan, wala pang kumakagat. Medyo madilim pa nung dumating kami rito, kaya maliwanag na wala pa rin kaming huli. Walang pang ulam, mamaya pa ng halian. Wala. Wala, wala, walang kumakagat, grabe. Dito nga pala pinaparada yung mga ferry, yung mga sumusundo sa mga bumababa sa cruise ship. Dito sila pumaparada. Maganda yung beach dito, white. Hindi naman siya white na ano, para parang Boracay din siya. White sand, parang white sand. Ano, ganda. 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 Tapos ito sa likod natin yung hotel. May hotel dyan sa likod natin. Okay, yan mga boss. Ah, sabing palad tayo rito sa site na to. Ah, wala tayong nabingwit man lang maski isa. Hindi walang kumakagat sa pain. <laughs> Kaya lilipat tayo.
Kinain ko, pain pa rin.
Ayun, buti si Don Robert nakahuli. Nakahuli ng pandesal. Eh, baong pandesal yan, oh. <laughs> Takot magutom. <laughs> May, meron pa siyang lunch box.
Ay no.
Kailangan
Oh, may lunch back. <laughs> Pucha, may lunch back. Takot magutom. Ah, lipat tayo ron sa isang site. Sa spots dock yun eh. Ah, doon tayo magta-try. Baka sakali makahuli tayo doon.
Wala man lang kumagat.
Wala talagang kumagat eh. Walang kumakagat talaga. May mga tsinelas pa rito. Iniwan nila. May mga seaweeds eh.
Yan ba yung trabaho ni Big Boy? Mga hinahakot ni Big Boy yan?
Oo, ganito yung trabaho nila. Mabigat din yan ha.
Puta, kay Robert.
Oo, kasi may buhangin.
Lalo na pagbasa.
Kahapon, nagganyan kami sa ano,
Ah, may bangka.
sa North Sound. Yung namin dinaan mo.
Boat. Boat yan eh.
Ano yung bakal? Ah, fiber ano?
Oo. Mga boat. Ginagamit nila pang fishing yung mga yan. Nga pala, oh.
Bar? Marami sila nahuhuli.
Sasakyan ni Mario. Okay.
Pala.
Lagay ang mga mga bingwit.
Po, mga kalbok, mga ka-oblak.
Ah.
Shoutout mga ka-oblak.
Wala tayo magagawa dahil wala talaga.
Oo.
Oh, maulak, maulak.
Wala talaga. Nice. Uy, yung baon mo, baka makalimutan. May lunch back.
Baon talaga.
Lipat tayo sa kabilang side. Ay.
Pa tayo sa... Ang lupit, wala man lang kumagat kahit isa.
Wala talaga eh.
Bukas na lang tayo ng ano dito.
Taas na lang araw oh. May sumano na yung araw. Okay, yan dito tayo. Fishing. Meron. Ay, ito lang. Kayang-kaya natin yan. Tatlo tayo. <laughs> Oh, meron na nag-fishing doon, oh. Ayun, oh. Ito tayo sa dock. Oh. Okay, lumipat na po tayo ng site. Dito tayo ngayon sa spots. Ano, doon tayo sa dock na yon. Uh, medyo malalim kasi yung tubig doon. Uh, sigurado merong isda.
Shout out mga ka-oblak!
Ano. Ano.
Mga ka-oblak, shout out.
Tingnan natin ang ating rod.
Biyernes Santo po dito sa Pagudpod.
Dito po <laughs> sa Pagudpod, Ilocos.
Dito po kami sa Ilocos.
Shoutout kay ano, Bongbong Marcos.
Shout out, shout out.
Ayan. Kunin nyo na ang inyong sandata. Sugod mga kapatid. Ayos. Ayo, dock na yon. Sugod mga kapatid. Ready natin. Sugod tayo. Oh. May namimingwit din isa. Nahuli na siya. Ah, andito na po tayo sa dock. Ito yung dock ko, yung dinadaongan ng mga bangka. Ayan, medyo malalim kasi yung tubig rito para mas lamang tayo pag medyo malalim yung tubig, sigurado may isda. Hagis na natin to. Ito nga pala yung pain natin mga boss. Ah, yung pinapampain namin dito, yung hipon. Bibili kami ng hipon, ayun pampain namin. Ayan na tayo.
Morning.
Morning.
Enjoy.
On the way, on the way home.
Ayan. Pauwi na kami.
Hindi po tayo pinalad mga ka-oblak.
Malungkot. <laughs> Wala kaming nadali maski isa. O, tiyaga na. Ang daming isda kaya lang maliliit. Inuubos yung pain namin. Tapos merong malaki na kumagat na. Kaya lang naputol naman, kinagat. Grabe, ang lakas. Maliit lang kasi yung tansi ko eh. Ah.
Dapat yun may alambre ka na ganyan
Oo, oo,
Oo.
kahaba, hook,
oo.
Oo.
para pagkagat. Naku po, sure ball na yun.
Dala lahat, pati yung pabigat ko eh.
Kahit manglaban yun.
Yung alambre siguro hindi na niya kayang putulin yun, ano, ma mahirapan na siya, ano.
Eh, hindi niya kaya yun.
Uh, laki yun.
Medyo may time ka na siyang manghatak, ano.
Maano man niya yun, pinakawala na lang niya pagka nagpipiglas, mawala siya sa hook, yung pinakasima.
Grabe. Oo.
Pero alambre, hindi niya mapuputol yun.
Bali nasabitan tayo ng tan ng ano, ng hook, tatlo, ubos. Ay, nawala ka sa pain. Ayan, pauwi na po kami niyan. Pauwi na tayo. Pauwi na.
Bili nga ako ng alambre.
Pauwi na tayo.